Scorpio, tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong December 9 to 15. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Pwede niyo pong panoorin yung inyong other signs, Moon, Rising, and Venus signs kasi pwedeng kung laging sun sign yung pinapanood nyo tas di kayo nakaka-resonate, pwede po talaga na yun, hindi talaga kayo nakaka-resonate kasi hindi nyo tingnan yung inyong other signs. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ating Evil Eye Amulet Necklace, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tingnan na natin. Spirit Guide. Energy po ni Scorpio ngayong week. We have Wheel of Fortune. Ayan. Meron tayo ditong Wheel of Fortune. So, maganda kasi pwedeng umaayon sa'yo yung mga pagkakataon. Pwedeng may mga big breaks, big blessings na paparating sa'yo ngayong week na ito. Tignan pa natin. Okay, we have Seven of Cups. Ayan nga, madaming opportunities na paparating sa'yo dito. Marami kang pagpipilian. Check naman natin ano ba yung mga pwedeng maganap sa'yo. Ano po ang mga pwedeng maganap, Spirit Guide? Mga pwedeng maganap kay Scorpio this week. We have betrayal. Medyo mag-iingat lang kayo ha. We have elevation. Okay. Kasi po, pwedeng ito. Parang madadaya yung iba sa inyo eh. May mga opportunities, maraming opportunities, pero meron dito, pwede na ayaw kang mag-succeed. No? Dito oh. We have intelligence. So, gamitin mo talaga yung isip mo, yung utak mo, Scorpio, ngayon, sa pagdedesisyon, sa mga bagay na pipiliin mo, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Kasi, yan nga po, pwedeng may mag-betray sa'yo dito, may manloko sa'yo. So, check natin pagdating naman sa work. Kamusta naman po ang work? So, parang may awards kasi dito. Sabihin natin, pwedeng dyan sa school, sa trabaho, alam mo na magaling ka, alam mo na may ibubuga ka talaga, maganda yung mga grades mo, yung mga points na nakukuha mo, pero, ayun, may magbe-betray sa'yo dito, pwedeng hindi ibigay sa'yo yung dapat para sa'yo, yung credits mo, no? Or yung awards. Pwedeng dapat ikaw yung unang-una, ikaw yung top 1, pero pwedeng maging top 3 ka lang, ganon. Tingnan natin. So, parang alam mo yun, ma-feel mo kasi na parang hindi siya katanggap-tanggap. Sa work, Sa work naman, we have Page of Cups. Ayan po. At meron tayo ditong Eight of Cups. So, may ipupursue kayo dito pagdating sa inyong work. Yung mga co-workers nyo naman, tignan natin. Knight of Pentacles, parang ganun, ba't ganun? Parang looking kayo. Actually, parang ikaw din eh, looking ka din dito for something better na trabaho. Parang ganun din yung mga co-workers mo. Naghahanap din sila dito or siguro mga sidelines po ito kung hindi naman kayo aalis sa trabaho. Even yung mga co-workers mo, pwedeng naghahanap din sila ng sideline. So, hindi na ba yung pera po ninyo, yung kinikita ninyo, hindi na ba siya parang nahihirapan na kayong i-maximize siya. Check natin sa kaperahan. Kaperahan po, we have Four of Cups. May inip kayo dito na nararamdaman. Nine of Pentacles. It's either yung iba sa inyo, naiinip kayo kasi may hinihintay kayong malaking halaga dito. For some of you naman po, naiinip kayo na mabawi yung mga nagastos ninyo. Pwedeng nung mga nakakaraan yan. Pero may malaking pera dito na involve, Scorpio. Tignan natin pagdating naman sa business. Sa business, we have Justice. Tignan natin. Ace of Swords. Ayan po. Be honest lang talaga sa inyong mga kliyente at babalik-balikan po kayo ng mga yan. So, ayun. Pwedeng may client kayo na sobra yung binayad niya. Ngayong week, pwedeng maka-encounter po kayo niyan. Alam niya talaga ha. Pwedeng mayroon dito sinusubukan po kayo. Alam talaga ng client na yun na sobra yung binayad niya, pero pwedeng hindi mo siya sinuklian ng tama. Yan. So, yun po. Yung tipong ganon. Kahit ba sabihin natin, ay baka hindi naalala ng client na yan, wag na nga nating sabihin. So, yun po yung iba sa inyo. There are times na, siguro mga 2 to 3 times mangyayari yan. Yan, i-message nyo po yung client ninyo kung nakakausap, kung you have social media accounts naman, kausapin nyo po sila na, ay, ano po, ma'am, sir, ano, sobra po yung binayad ninyo, ganyan. Balik ko na lang po next time or if you have, kunwari, e-wallet, ganon. Madami pong matutuwa sa inyo dito. Ayan, baka ipagkalat pa niyan yung business mo. Okay naman po yung sales ninyo. Tingnan natin pagdating naman sa family. Sa family naman po, we have Queen of Cups. Meron tayong Page of Wands. Meron bang favoritism sa family? Para kasing ito, this could be your mom. Pwedeng meron siyang laging pinapaboran na anak. So parang yan, isa yan sa mga issues na sa family po ninyo. <clears throat> Parang ganito, ikaw yung tumutulong sa pamilya pero pwedeng hindi na-appreciate yan ng ano mo, ng parents mo. Ang lagi nilang na-appreciate yung kapatid mo. Na kahit minimum lang yung binibigay sa kanila. Hindi pera, hindi lang usapang pera. Basta minimum lang yung efforts sa kanila, tuwang-tuwa na sila. Pero ikaw, binigay mo na lahat, galit pa sila sa'yo. Sa friends naman, we have the Hierophant. Pwedeng may kakasal kang kaibigan ngayon. We have the Devil. Meron tayong King of Wands. Ayun, parang may ikakasal kang kaibigan na may worries pa siya. Baka manghihingi yan sa'yo ng advice kung dapat niya pa bang ituloy yung marriage niya or yung pagpapakasal. Oo, yung wedding for some of you. Tapos, medyo mag-ingat ka lang din dito kasi pwedeng kung opposite sex tong friend mo na to, kunwari, lalaki ka na nanonood, babae yung kaibigan mo na to, humihingi siya sa'yo ng advice, medyo iwas-iwas ka kasi baka mamaya ikaw yung pinagseselosan ng asawa niya. Tingnan natin, kahit sabihin natin na wala namang mali siya dahil magkaibigan lang talaga kayo. Pero kasi iba yung tingin ng tao, iba yung tingin ng asawa niya. <clears throat> Sa love life mo naman, kamusta? Okay, meron ba kayong nakakausap? Yan, could be foreigner or nasa malayo. Pwedeng magkikita kayo ng tao na to eh. Some of you, pwedeng matagal-tagal mo na tong kausap. So, pwedeng magkikita kayo kung hindi bago matapos ang taon, pwedeng next year na po ito. Nakikita ko naman, interested talaga sa'yo yung taong ito. Tignan natin pagdating naman sa iyong health. Kamusta po ang health spirit guide ni Scorpio? Okay. Yan. Okay naman ba yung health ninyo? Okay naman siya. Pwedeng nakaka-recover na yung iba sa inyo. I don't know kung nagkaroon kayo ng, yung parang nahirapan kayong maglakad or makagrip. Pwedeng sa kamay kasi. Kamay or paa yung naging problem po ninyo. Pwedeng nagte-therapy yung iba sa inyo. Tignan natin ano ba yung spiritual gifts mo na pwedeng need mong tutukan, no, ngayong week na ito. Or ma-curious ka. Acupuncturist. Ayun nga, yung iba sa inyo. Baka meron dito. Ito is, ano nyo talaga, trabaho nyo po ito. You're being called to explore stimulating acupuncture points to encourage healing, to restore balance and energy flow. So for some of you po, pwede ngang sa kamay, ayan. Tas sa paa, tuhod, ayun po. Baka ito yung kailangan ninyo. Yan. Pwedeng kayo mismo nag-acupuncture kayo. Acupuncturist yung iba sa inyo. License po ah. Meron daw kayong ano dito. Need ninyong i-explore. Ayan po.
Or baka may nagmamassage dito. Baka may healing hands po yung iba sa inyo. Scorpio. Tingnan natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. Soul Light. Your soul's light guides your inner world and path through awakening. So, may guidance po kayo dito. Actually, guided po kayo. Minsan, may mga bagay na sabihin natin, masamang mangyayari dapat sa'yo, pero napipigilan po siya, napoproteksyonan po kayo, Scorpio. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and mag-iingat po kayo always.